Meron ako nakilala mga kapwa natin Pilipina dito sa Danube. Ayan. Ayan si bro. Shout out daw. Taga saan kayo, kabayan? Wow, Iloilo and Batangas. Shout out po sa ating lahat. Sa lahat ng mga taga Batangas at Iloilo. Good morning, guys. Ito tayo ng Danube. Ayan, Danube Supermarket. Ayan. Pasyal-pasyal. Baka sakali mayroon tayong mabibili. Ayan, breakfast. Ayun, oh. Okay, update tayo. Diretso tayo sa loob. Bili tayo ng breakfast, tinapay. Hanapin natin yung paborito kong tinapay. Saan na? Wala naman silang luto ngayon. Parang kubos. Wala eh. Wala silang luto. Dito tayo sa harap. Ano bang mga recipe dito? Kubos lang. Kubos.
Wala yung stock. Kahit dito, oh. Yun, kita ko na. Dalawa dito. Dalawa dito. Ayan, ito yung paborito ko mga guys, mga bro. Saka ito. Ayan. Okay na to. Okay. Next. Dito tayo sa prutas. Wala naman tayong gustong bilhin prutas. Ikot-ikot. Pwede na ito. Kumuha na lang tayo ng tubig. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa aking YouTube channel, Robert Aquino Official. Ayan, thank you. And God bless you all. Bye! Guys, meron ako nakilala mga kapwa natin Pilipina dito sa Danube. Ayan. Ayan si bro. Shout out daw. Taga saan kayo, kabayan? Wow, Iloilo and Batangas. Shout out po sa ating lahat. Sa lahat ng taga Batangas at Iloilo. Nandito po kami sa ayan. Ayan, Laguna. Ayan. Andito kami ngayon para makabili ng merienda. Ayan, oh. Ayan. Ganyan ang buhay ng OFW. Ayan. Shout out sa ating lahat at saka sa likod ko. Ayan. Ayan, may nagpapa-shout out mga kababayan natin. Yan yung mga empleyado ng Danube. Ayan. Robert Aquino Official. Ayan, fishing. Ayan. Vlogger. Thank you.